Mga biktima na nasa ospital sanhi ng pag-collapse ng Cabagan-Santa Maria Bridge sa Isabela, humihingi ng tulong dahil sa dami ng gastusin sa ospital. Isa sa mga bugbog ang katawan at bali ang binti at iba pang bahagi ng katawan na si J P Bulan, isa siya sa mga biktima na nagtamo ng malubhang pasa sa katawan mula sa pagbagsak ng Santa Maria Cabagan Bridge sa Isabela. Sa ngayon, may mga nagpaabot ng tulong pinansyal sa kanya. Nakakonfine pa rin si J P sa Cagayan Valley Medical Center sa Tuguegarao City at nangangailangan ng agarang tulong para sa kanyang pagpapagamot. Ayon sa kanyang pamilya, wala silang sapat na kakayahang tustusan ng gastusin kaya tumaasa sila sa mabubuting loob na handang tumulong. Kahit maliit na halaga tulad ng twenty o fifty peso ay malaking tulong na kung pagsasama-samahin. Kasama rin sa mga naospital sa C V M C sina Ronel Catindoy, isang apatnapu't dalawang anyos na non-uniformed personnel ng Divilacan Police at asawa na si Dinky, apatnapu't isang anyos na non-uniformed personnel ng Santa Maria Police at isang walong anyos na batang lalaki sa Calamagui, Santa Maria, Isabela. Kasama rin sa mga naospital sa pagbagsak ng tulay sina Johnny Albano, apatnapu't anyos na driver at pasahero na si Brian Dehan, tatlumpu't isang anyos ng Katabayungan, Cabagan, Isabela. Una nang nabigyan ng tig limang libong piso ang tatlo sa mga biktima, habang sampung libo bawat isa ang tatlong iba pa sa ilalim ng Assistance to Individuals in Crisis Situation. Para sa Bill Visaya News T V at Balitang Hilaga Publishing, ito po ang inyong media trainee, Myla Ruth Balinan, nag-uulat.